More, more. Ang dami pong bunga ng kwan, oh. Ampalaya. Ampalaya. Ayan po. Ay. Ayan po ang mga bunga, oh. Ayan, ang daming bunga. Ayan, oh. Naglawit-lawit yung mga ampalaya ko. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ayan po, oh. Ayan po ang ampalaya. Ayan pa po, oh. Mm. Dito pa po. Andito pa po. Ayan, oh. Diyan pa, oh. Sa baba, oh. Ayan, ang dami pa. Ayan. Dami-dami pang bunga dyan, oy. Hmm. Ay. Nagkuha na siya, oh. Tanggalin, ayan. Hindi ko matanggal. Hmm, yan pa po, oh. Uy, yan, oh. Madami pang bungang ampalaya, oh. Yan, oh. Hmm, yan pa po, oh, yan. Yan pa po ang ampalaya. Uy, meron pa doon, oh. Kalala. Daming ampalaya. Marami pa pong bunga ng ampa. Ay, yan, uy, meron pa dyan. Mm. Mm, yan pa po. Ang daming bunga ng ampalaya. Ampalaya. Daming bunga ng ampalaya. Marami pang bunga ng ampalaya. Mm-hmm. Mm. Ayan. Ayan po, oh. Mm. Dami. Marami pang bunga. Pero lalamig na. Maglamig-lamig na o magwe-winter na. Ano, mag... Mm-hmm. Yan. Yan na po. Yan po ang bunga ng am- ay, yun pa. May nakatago pala dito. O, yan. Mm. Yan pa, oh. Haba-haba mo. Mm. Na po yung bunga ng aking ampalaya. Mm. Marami na naman akong ma-harvest at maipamigay. Mm. Mm, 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 mm. Thank you po for watching. Bye-bye. Please like, share, and comment. Bye-bye po. Bye-bye.